Hindi nagpapahuli ang Pilipinas pagdating sa magagandang tourist destinations. Patunay po dyan ang ilang beses na pagkilala sa ilang tourism sites gaya ng mga nagagandang beach at heritage sites. Pero hindi rin kaila sa atin ang mga problema at hamong kinakaharap ng turismo sa bansa. Yan pong tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto De Vista. Professor.
Magandang umaga sa inyong lahat dyan sa studio. Nung isang araw, nabasa natin sa isang post sa social media na ikaapat mula sa pinaka-affordable daw na destination ng mga turista ang Siargao. At marami ang nagtanong, affordable? Mura nga ba talaga? Kasi ako personally makakapag-attest. Kasi siyempre nagpaplano din tayo ng mga bakasyon natin sa pamilya at tinitingnan namin ang post ng Pa-Siargao at lumalabas na napakamahal pumunta doon. Mahal ang pamasahe, mahal ang mga hotel. So pag sinasabi natin affordable, baka affordable lang ito sa mga turistang mga galing sa ibang bansa. Pero sabi ng isang kaibigan ko na mahilig mag-travel, foreigner ito, sabi niya, kung ikukumpara mo daw ang cost ng travel to the Philippines to various destinations, sa mga destination katulad ng Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, eh medyo mas mahal-mahal pa rin daw sa atin. Isa yung point. Pangalawa, ang isa daw sa dahilan kung bakit medyo hindi attractive kung ikukumpara mo mag-travel sa Pilipinas, at hindi ito dahil sa wala tayong magagandang mga sceneries. In fact, sabi niya, ako mismo makakapag-attest kasi nakapunta na rin ako sa ibang lugar, sa ibang bansa. Ang ating mga beaches, walang sinabi ang mga beaches sa ibang bansa. Ang ating mga marine areas, yung mga diving areas natin, napakaganda, napakayayaman sa biodiversity. So sabi ng kaibigan ko na ganun nga, hindi naman tayo patatalo pagdating sa ganda. Kaya lang sabi niya, bukod sa medyo mahal, yung inconvenience ng travel, na nagpapalipat-lipat ka ng mga islands, masyadong mataas ang energy level o ang stress level. At saka yung mga airports daw talagang may mga airports na regional, bagamat may mga airports na tayo na bago, may mga regional airports pa rin talaga na hindi pa rin competitive kumpara mo sa ibang bansa. So yan ang pangalawa. Ang pangatlo na dahilan kung bakit sabi ng mga foreigner na kaibigan ko, ay yung naghahanap sila ng kulturang Pinoy. Kasi pagpunta ng Thailand, at nasaksihan ko to, pumunta ka sa mga resorts nila, makikita mo yung kultura ng Thai, yung pagkain, yung mga shows nila. Sa Pilipinas, at ako mismo makapagsabi nito, pagpunta ng Boracay, ano makikita mo? Korean food, Italian food. Di ba? Yun ang mga restaurant. At pag mga pupunta ka ng mga cultural shows, ano makikita mo? Fire dance. Eh, ang fire dance, hindi naman Pilipino yan. Yan ay Pacific Islander. So, hinahanap ng turista yung tatak Pinoy.
So, yun yung medyo mismo mga foreigner na ang nagsasabi na parang ang hirap mag-travel sa ating bansa. Foreigner na yan. Eh, paano pa kaya tayo mga ordinaryong mga Pilipino na talaga namang ang mahal-mahal magbiyahe? In fact, sa totoo lang, mas mura pang magbiyahe papuntang Taipei o Bangkok o Singapore o Hong Kong kaysa magpunta ka ng Batanes na pagkaganda-ganda sa totoo lang. Pupunta kang Siargao, isang buong pamilya, abay mabuti pang pupunta ka na lang ng Disneyland sa Hong Kong. Di ba? Kasi mas mura. So yun ang dapat na tinitingnan ng Department of Tourism. Marami na naman po ng improvement sa ginagawa tayo, pero marami pa tayong dapat gawin para maging mas competitive tayo sa iba pang mga bansa. At dapat din nating isipin pag sinabi nating tourism, bagamat ang primary market natin ay ibang bansa, ibang mga nationals, dahil nagdadala nga sila ng dollar revenue sa atin, huwag natin kalilimutan ang ating mga kapwa Pilipino. Na sana naman gawin din natin affordable sa mga kapwa Pinoy, sa bulsa ng kapwa Pinoy, ang paglalakbay at ang pagliliwaliw sa mga maraming mga magagandang tanawin sa ating bansa. So yun lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat po, Professor Contreras.